Maaga pa kung sabihin, pero mukhang hindi makapili ang madlang Pilipino sa kung sino ang nais nilang maging susunod na Pangulo ng Pilipinas. Ito ay matapos lumabas sa survey ng Tangere kaugnay sa 2028 presidential elections na magkadikit lamang sina Senator Raffy Tulfo at Vice President Sara Duterte sa pulso ng mga Pilipino. Nakakuha si Senator Raffy ng 32% na vote preference at 31% naman si Inday Sara. Malayo ang agwat ng dalawang power politiko sa ikatlo at ikaapat na pwesto ng survey na sina Senadora Grace Poe at dating Vice President Leni Robredo na kapwang nakakuha ng 10% na vote preference. Sa kabilang banda, nanguna naman si Robredo sa listahan ng mga personalidad na hindi iboboto ng mga Pilipino sakaling idaraos ang susunod na presidential elections na may 28% voter rejection. Pagdating naman sa senatorial election survey, hindi natitinag sa top spot si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kabila ng kaliwa't kanang issue na kinakaharap.